Nagkamali yan, yung video mo na yan, makukulong ka rin sa amin, ha?
Oo, baka <laughs>
Makukulong ka rin sa amin.
Kasi ala namang alam yung kapatid.
Kukunin ko lang po, ma'am, yung mga documents, ha?
Kasi ala alam yung kapatid ko na may utang na ganyan.
Opo, ay kukunin ko lang yung
Ba,
Di namin alam.
dokumento.
ang alam ko lang kuhanin sa bangko, anak, remittance.
Sige po.
Kahit daan libo, milyon, nakukuha ko sa bangko. Pero si yung ano.
Eh, pero maraming ganyan sindikato talaga. Mukhang kasama kayo sa sindikato.
Tingnan po, titingnan ko lang po yung mga dokumento. Dito po.
Ah, sige.
Kasi baka kung ano na yan.
Magandang, magandang hapon po. Pwede pong magtanong? Sino po si Missus Luisa Lucto?
Ako, ako yun.
Magandang ah, tanghali po. Ma'am, sa S B Collection Department kami ng mga bank. Meron po kasi kayong ah, mga big transactions sa sa record ng bangko. Meron kayong umabot po ng ah, one hundred thousand.
Anong bangko? Hmm.
Bali, opo, opo.
Ano ya, utang? Utang ko? Anong bangko?
Sa, bali ang na-forward po ay nasa collection namin po sa B D O po.
B D O? Wala akong utang sa, wala akong transaction.
Opo. Bali, ang umabot po na transaction na amount ay nasa one hundred thousand yung total.
Baka nga nung malaglag ata yung kwan mo, gumagamit ka ng B P O no, B, B D O nun
Bali, sa pangalan niyo po, Luisa Lucto.
Sa?
eh.
Ah, yung sa pangalan niyo po, bali meron pong mga transaction under your name na umabot po ng one hundred thousand yung total.
Ano daw yun? Utang ko daw? Utang ko daw yun?
Opo, meron pong mga papers doon, may meron pong I D niyo, tapos may form po na may pirma niyo.
Nautang ko daw.
Opo, na umabot po ng one hundred thousand.
Eh, samantalang nung nag-aano ako sa B D O, ano lang, yung ano ba'y padala? Ano ba'y pinapadala lang? Yung remittance lang eh.
Mm.
Pero yung utang pati, eh hindi ko nga alam ang utang doon sa mga bangko eh.
Mm. Mm.
<laughs> Remittance lang ang natatanggap ko doon.
Mm.
Eh meron pa, eh, eh dyan, meron akong yung passbook. May, kasi yung anak ko na nagpapadala, lumipat ng B P I. Kaya hindi na ako nagpupunta sa B D O.
Baka nga di Nene, nung nalaglag yung ano mo.
Wala, wala ho kayong ah,
O kasi nung,
Nalaglag kasi yung ano mo, nagamit siya.
inutang? Bali, meron po kasing form na napirmahan nyo at saka I D.
ay kahit ate, kaya lang pati ako napunta ng B D O nung, nung nag-open ako na nagpapadala ng remittance. Pero yung sa credit-credit, hindi ko alam yun. Hindi ko alam ng mga utang sa bangko eh.
Mm.
<laughs>
Opo.
Pagkabati ganun, obligado siya magbayad.
Bali, dahil po, pi- opo, pirma nyo po, tapos I D.
De, may pirma daw ba ako? Hige, titingnan ko anak yung pirma ko kung kamukha ko.
Asan ba yung mga papeles nyo doon?
Eh, asaan yun?
Opo, bali ang nangyari po, ay, nandun lang po yung papers namin at hindi namin maipark dito yung sasakyan.
Asan yung...
Nandito lang po sa banda doon.
Halika, ate Nene, sasamahan kita.
Mm-mm, patingin.
Opo.
Kasi
Tingnan natin lahat.
Puntahan mo,
sa pirma ko,
Mm.
puntahan, sumama ka at puntahan mo.
Opo.
O sige.
makikita ko yon kung talagang ako. Kasi sa pangungutang sa mga bangko, hindi ko anak alam. Kaya lang ako napupunta ng bangko, yung mga padala ng anak ko, remittance.
Eh, ang masakit nga, naiutang ka ng iba.
Baka na ano, credit card po siya nagamit siguro yung, baka po nagamit yung pangalan nyo.
Ay, ala, ka, ala naman ako anak credit card eh.
Nagamit, nagamit yung pangalan, di kaya.
Yung account mo ang nagamit.
Pero may pirma nyo po at I D, tingnan nyo na lang din
Sige, tinan mo nga, tingnan mo nga.
Tingnan ko.
po.
Halika, halika, halika.
Pero sa pirma, magkakapirma tayo.
Ano, sumama ka sa kanila. Sumama ka sa kanila doon sa likod.
Ah, sige po.
Andun yung nakaparada sa harapan nila.
Oo, yung pirma kasi, Alam ko kung pirma ko yon.
Pe,
Ano, anak?
Ah, kaya ayoko nang may ganun.
Ha?
Meron palang ikaw problem na ganyan.
Wala, ala pa, hindi pa nakakabili.
Oo.
Opo, nandito lang po at pinark lang namin.
Hindi ko alam, anak. Hindi ko nga alam mangutang sa mga bangko eh.
Ganun ho ba?
Mm. Credit card.
Baka merong, baka merong gumamit.
Yung ano, Ditche, tingnan mo na lang yung pirma mo.
Oo, sa pirma, magkaka...
Ang mga I D niyo ho, ang mga I D niyo ho ba ay nasa inyo lagi?
Ah, sa akin, nasa akin.
Nasa inyo lang lagi?
Mm, yung nawala kong ano. Doon, kaya nga bago lahat yung aking mga transaction eh, yung mga...
Oh, may I D ho ba kayo na nawala?
Mm, pero taon na.
Ah, baka, baka yun ho ang nagamit. Taon na ho eh yung utang, kaya pinapunta na ho kami.
<laughs> Eh, pagkataon na.
Taon na ho ang nakalipas.
Naku, eh, ba't naman nakabidyo pa, nakakahiya naman
Oo.
Oh,
yan.
<laughs>
para...
Sobra naman ang ano yan.
Oo. Eh, wala akong anak alam.
Opo, kukunin,
Hindi ko nga alam mangutang sa mga bangko eh.
Talaga bang iaano yan para malaman ng kumpanya?
kukunin ko lang po yung mga, ipapakita ko yung...
Mm, yun sa pirma.
Opo, ah, sige po.
Pati pagka nagkamali yan, yung video mo na yan, makukulong ka rin sa amin, ha?
Oo, baka baka
Makukulong ka rin namin.
<laughs>
Kasi ala namang alam yung kapatid.
Kukunin ko lang po, ma'am, yung mga documents, ha?
Kasi ala alam yung kapatid ko na may utang na ganyan.
Opo, ay kukunin ko lang yung
Ma,
Di namin alam.
documents.
ang alam ko lang kuhanin sa bangko, anak, remittance.
Sige po, kukunin ko.
Kahit daan libo, milyon, nakukuha ko sa bangko. Pero si yung ano.
Hindi, pero maraming ganyan sindikato talaga. Mukhang kasama kayo sa sindikato.
Tingnan po, titingnan ko lang po yung mga dokumento dito po.
Ah, sige.
Ay, puta!
Happy birthday to you!
Putang naman ah!
Happy birthday to you!
Anak, nalaglag yung puso ko!
Happy birthday to you!
Happy birthday Ibig kong magwala sa inyo!
Happy birthday to
Puta na naman!
Happy birthday to you!
Sa prank, ang gagaling ng mga sagot! Ang gagaling umarte! Wow! Pinagkaisahan kayo nila lahat!
Nanginig ako ah, kaya ako napunta sa kubo.
Kaya pala yan salat kong ganun eh.
Baka ako, mama, mamali tayo ng Diyos ko po!
Wow! Siyempre, wala talagang utang. Ang totoo ay merong nagmamahal na nakaalala sa inyo.
Ikaw, pag-ibig. Diyos ko po.
Okay lang po, nandito po kayo?
Tangba ang itsura ko. Diyos ko po, takot ko.
Surprise nga eh! Ito nga kami lahat ang itsura namin. Oh.
Dito po kayo, ma'am.
Nako!
Diyos ko po, akala ko anak eh.
Wala.
Surprise! Happy birthday!
Anak, yari na birthday ko eh.
Ay, belated happy birthday. Meron pa rin pong, meron pong,
Hindi kahit huli! Huli man at magaling!
meron pong nagmamahal sa inyo. Naku, may secret admirer ata si ma'am. Meron pong, meron pong nagmamahal sa inyo na pinapunta kami dito.
Sana.
Alam niya ang birthday niyo pero ngayon lang kami available. Hindi niyo nakalimutan.
Diyos ko po.
Tanggapin niyo po yung bulaklak.
Happy birthday!
Ayan.
Happy birthday!
Dami!
O, doon ako nakatingin!
Ah, ma'am! <laughs> Ma-
Bill! Anak, totoo ba ito? <laughs>
Yan daw po yung ibabayad niyo sa utang sa bank. <laughs>
Eh, daan libo, di kayang bayaran, no?
Ay. Oh, maupo po kayo dito, ma'am.
Kala ko sa Facebook ko lang ito mapapanood.
Wow.
<laughs>
Siyempre, reyna kayo ngayon.
Kala ko sa Facebook lang ito eh.
Ayan, may sash din kayo.
Ah!
Ayun.
Diyos ko po.
Wow.
Teka, yung, yung nervous ko andito pa. <laughs>
Tatanggalin po natin yan. At syempre, reyna kayo ngayon.
Ninenervyos pa ako. Ah!
Wow, beauty queen.
Kung alam ko lang, nag-polvo pa sana ako.
Wow.
Kaya nga, secret eh.
Happy birthday!
Tana!
Belated! Ibibili mo pansit mamaya
Alam.
At syempre, mayroong regalong pinapaabot din sa inyo.
yung dalawang yan. Yes! Ayun na naman!
Wow!
Thank you, thank you, thank you.
Ang dami!
Kakino kaya ito?
At nako, itong nagmamahal sa inyo, meron pang chocolate na
Ay!
Yes! Wala ba kayo di
pinapaabot.
Tang na meron pa akong...
Kwek-kwek?
Ayan. O, may nakasulat po, basahin nyo.
Admirer pala si Nanay Nene. Huwag na ito isuot. Dito na lang.
Ah, may nakasulat po, nakasulat, basahin nyo yung nakasulat.
I miss you.
I miss you raw. Naku, sino kaya yun?
Sino kaya yun?
Sino kaya yung nag-I miss you sa inyo na yun?
<laughs> Tana. Kala ko talaga.
May idea na po kayo kung kanino galing?
Dalawa lang na may anak ko na wala dito eh. <laughs>
Dalawa lang naman sila talaga ng anak mo.
Dalawa lang na may anak ko.
<laughs> Opo.
Kaya,
Nasaan po yung mga anak nyo?
asa New Zealand yung isa, yung isa asa Dubai. Pero yung nasa Dubai, kinas eh.
Ah.
<laughs>
Ah, ganun ho ba?
Alam na kung sino yan.
Kaya si Michael to. <laughs>
Ayan. So, meron din po siyang pinapasabi para sa inyo. Habang babasahin ko, tingnan niyo lang po siya dito at meron po siyang pinapaabot na mensahe.
Teka muna, nakainom muna ako.
Ah, sige po. Oh, ang bait naman ni Kuya. Kapatid po?
Asawa ko.
Ah, asawa pala!
<laughs>
<laughs> Ayun.
Kaya nga naninervous din sa utang eh. Siya magbabayad.
Utang na eh, si Yoli naman kasi yung parang itsura din eh, parang ano eh, kaya kala ko talaga.
Ang galing nila mag-acting.
Oh.
Ano po, pinagkaisahan kayo.
Oo. <laughs> Yung mga aksyon eh. <laughs> O, sige anak, basahin mo.
Yan. Mahal na mahal kita, Nay.
Ah, si Michael yan.
I hope magustuhan mo ang sorpresa ko na ito sa'yo at panalangin ko na magkaroon ka pa ng mahabang buhay at malusog na pangangatawan.
<laughs>
I love you, Nay.
Thank you.
Nagmamahal. Tama kayo, si Sir Miguel Lucto ng New Zealand.
Tama, si Michael yan. Oo. <laughs> New Zealand, oo. <laughs> Kasi yung isa ikinas eh, kaya hindi ko isipin yun eh.
Wow!
<laughs>
Opo, syempre.
Kaya ala bang P S nakalagay ka na meron kami doon?
<laughs> To follow daw po. <laughs> Ayan.
Thank you, thank you.
Syempre, meron din siyang pinadalang regalo. Sige, open niyo po. Sige po, pwede kayong maupo lang.
Yan.
Kumakanta talaga.
Kala ko, kala ko sa, sa Facebook lang ako manunood ng
Bigay mo anak yung papeles ng bangko.
Ako nga din eh.
ganito.
Totoo na pala to.
May totoo din pala sa buo, sa, sa ano, ano. Pero napanervyos ako. Diyos ko po. Ay, oh, thank you, thank you, Secretary.
Wow!
<laughs>
Siyempre, gusto niyo lagi kayong mabango para sa inyong mister. Laging mahalimuyak si Ma'am.
Thank you po, thank you, anak, thank you, thank you, anak.
Wow!
<laughs> Surprise talaga si Michael.
Kuya, yung ano, pabuksan ni Red Ribbon.
<laughs>
Yan.
Kay Kate.
Sige po, relax lang po kayo dyan. Maupo po kayo at madami pang madami pang sorpresa para sa inyo.
Kala ko talaga, ye. <laughs> Makukulong na ako eh. <laughs>
Ayan.
Kala ko makukulong na ako. Diyos ko po.
Ano pong gusto niyong sabihin sa inyong anak sa ginawa niyang ito?
Ah, ah, anak, mar- <laughs>
Iyak na yan.
maraming maraming salamat dahil
Yun na sinasabi ko sa'yo, isang daan libo. Babayaran naman yan.
<laughs> bilang magulang, napakasarap talagang madama yung pagmamahal ng mga anak. Kahit malayo kayo, na ipaparamdam nyo sa amin ng tatay nyo yung, yung ligaya, kung paano kami mapapasaya. Kaya mga anak, anak, maraming maraming salamat dahil patuloy nyo kaming sinusuportahan ng tatay nyo. Na sana bigyan kami ng mahabang buhay ni Lord para nun eh, patuloy pa tayong magkasama-sama kahit malayo kayo, na ipapadama nyo sa amin yung iyong pag, inyong pagmamahal. Kaya anak, maraming maraming salamat. Thank you.
So, ang anak niyo lang po dalawa at parehong nasa ibang bansa.
Dalawang lalaki.
Dalawang lalaki. Ayun. So, si Sir ah, Michael ang nasa New Zealand.
New Zealand.
Siya po ay ah, pang panganay.
Panganay. Oo, yung bunso ang nasa New Zealand.
Nasa Dubai.
Ay, nasa Dubai. Mm.
Opo. Kamusta po siyang anak para sa iyo? Ano masasabi niyo kay Sir Michael o Miguel? Tama po, no?
Um,
Kamusta siyang anak para sa inyo? Anong klaseng anak siya simula nung araw hanggang ngayon?
ah, lumaki siya na hindi na barkada, hindi manginginom, hindi naninigarilyo hanggang ngayon, na kahit mahirap kami, nakapagtapos sila ng pag-aaral na okay naman dahil siya bilang, kasi yung, yung kapatid niya, malaki agwat nila. Bali, nagbabarko na siya noon nung mag-college yung kapatid, kaya siya yung katulong namin na nagpaaral din. At mm, ustong makagraduate siya, twenty-one, sa edad na twenty-one, talagang nakapaghanap buhay na na talagang siya yung tumulong.
Wow.
Yung bahay nga namin siya nagpagawa eh.
Wow.
Kaya Anak, wala akong masasabi. Hindi lahat ng anak eh, ganun eh, ano? Kaya yung mga anak na ibinigay sa amin ay isang biyaya para sa amin. Kaya hanggang sa pagtanda sana namin, eh, yung suporta nila yan nandun. Kaya thank you Lord dahil binigyan nyo kami ng ganitong buhay. Hindi man kami mayaman, pero mayaman sa pagmamahal ng mga anak at mga kapatid na nakapaligid dito. Kaya Lord, thank you po.
Amen! Palakpakan naman tayo!
Amen!
Ayun. At syempre, nandito din ang inyong darling. Meron siyang mensahe para sa inyo. Ayan. Sir, dito kayo sa tabi.
Me meron ba akong mensahe?
Ah, sige po. Meron po.
Mukhang kay Kuya Ernie puputong yung corona eh.
Meron pa yung pampanseto. <laughs>
Ayan, maupo po kayo.
Kay Kuya Ernie puputong yung corona.
Ayan. Anong pangalan po ni tatay?
Ah, Ernesto Lucto.
Sa kanya bagay eh.
Si, si, si Sir Ernie, Ernesto.
Oo, oo.
Ay, anong tawagan niyo sa isa't isa?
Ah, Abay, Abay.
Abay.
Ah, yes.
Abay, ayan. So, ano hong gusto niyong sabihin sa inyong abay? Ano yung mga mensahe mo? Gusto mong ipagpasalamat, ipangako, ihingi ng paumanhin kung meron man? Sige po.
Simple lang yung kuwan ko. Kasi simula't sapul nung magkita kami nito, maging mag-asawa, nakita ko na sa kanya yung pagmamahal. Yung pakipagtulungan niya sa akin kung paano namin ma-survive yung aming pamilya. At higit sa lahat, napakaasikaso niya, lalo na kung kami, kung ako ay alam niyang galing sa bukid, pagod, agad nakagayak na lahat yung mga bagay na dapat niya ibigay sa akin. At tungkol naman sa mga anak, talagang sa kanya ko nakita yung tunay na pag-aalaga at pagmamahal sa aming mga anak. Tinuruan niya yung aming mga anak kung paano kumilala sa ating Panginoon. Inakay niya kami, pati ako inakay niya upang maging bukas ang kaisipan namin sa, pa, sa pagmamahal ng ating Panginoon. Katunayan, ngayon nga, ah, para hindi kami magkaroon ng eka nga eh, kung ano-ano mang problema sa buhay, naging pinasok ko ang isang pagiging lay minister para tuwirang makapaglingkod kay Lord at upang maipadama kay Lord yung aming pagmamahal din sa Kanya sa mga biyayang patuloy pinagkakaloob sa amin at sa aming dalawang anak, pati sa aming mga apo sa ngayon. Kaya wala na akong masasabi at mahiling pa sa kay Lord, kundi sana bigyan nila kami ng mahabang buhay upang maipagpatuloy namin yung magandang pagsasama at pati maibigay din namin ito sa aming mga anak para magaya nila kung ano yung pagmamahal na ipinagkaloob namin sa kanila ay maipagkaloob din nila sa kanilang mga anak. Hanggang doon lang.
Napakaganda ng mensahe ni tatay. Ano hong promise niyo naman sa inyong asawa?
Ah, ang, ang promise ko sa kanya, siguro magsasama kami hanggat kami nabubuhay. Hindi kami magkakahiwalay. Diyos lang ang po pwede makapaghiwalay sa aming dalawa. Yun lang.
Napakaganda ng promise. At syempre, yung regalo ni tatay kay nanay ay ibibigay na ni nanay.
<laughs>
Ah, ni tatay. Ah, bigay niyo na tatay yung regalo niyo.
<laughs>
Palagay ba, palagay ba hati sila?
Ayun!
Oo, hati kami dyan!
<laughs> Ayan, dapat daw po sa
<laughs>
Ah, sige.
lips pag mag-asawa.
Matanda na eh!
<laughs> Ayan, tapos sa kap- kapatid po ba ni ma'am?
<laughs> Ayan, ayan, kapatid, ayan.
Mga
Kaya, kaya,
Ere, kapatid, ere.
Ay, Panginoon ko!
Bibi, bibili lang ng ulam ito kay Ila, tinawag ka. Halika, kako. Ginaabay, naku.
Ah, dito po kayo, tabihan niyo yung kapatid niyo.
Yan ang bunso.
Nako, Diyos ko!
Oh, abay, magiging artista ka.
Oo, kasama ako sa paano to, sa scam.
Kaya lagyan mo din ng corona.
Kasama ako sa prank dito.
Lagyan niyo yung corona.
Ano hong birthday wish and message niyo sa inyong ate?
At sa Ditsi ko.
Opo.
Ah, Ditsi ko!
Oh, di check ko eh. <laughs>
Sana'y madami ka pang birthday
Abay, hati doon na.
na taon na naming makasama ka dahil ito ang the best kong Ditche! Love na love ko to. Ditche, happy happy birthday!
Thank you, thank you.
<laughs> Nako, na-prank, kasama ako sa prank. <laughs> Michael! Nako, nasurpresa mo kami lahat. Lalo-lalo na ako.
Pero ngayon mo lang din alam.
Oo.
Ah, hindi niyo talaga alam na may utang na ano, na kunwari lang.
Hindi din. Oo, kasi kaya sumama ako din sa ano eh, sa bluff. <laughs> Sa prank. <laughs> Ano, kunwari, alam ko din na may utang, ano. <laughs> Kasarap naman ni Betsy.
<laughs> Kahaba ng birthday ko.
Uh, hati na tayo dyan, ah.
<laughs>
Hati tayo dyan.
Na-extend.
Ano, di ba? Akin na yung dalawa dyan. Aba, ikaw, kumuha ka rin dyan.
<laughs> Maraming salamat.
Thank you, pate.
Okay.
Sa inyo po dito, sino pang gustong mag-
Ayan, ayan, ayan.
Sige, sige.
Oh, abay, kumanaka yung, yung aming pinsan.
Kaming mga ano. Sige, sige, sige.
Ayan.
Oh, yan yung aming pinsan na laging andyan sa tabi.
Sige.
Full support.
Michael!
Ayan.
Oo.
Siya kasi nakakaalam kaya nagsapatos eh.
Michael! Ay, ay hindi, nagagawa.
Oo, nakasapatos eh, oo.
Michael! Sana huwag kang magbabago, ano? Di lang sa magulang mo, pati sa mga pinsan mo, lalo na kay Lolo. Alam ko, papunta ka pa lang sa magandang hinaharap at mas maganda pa. Alam ko hindi ka rin maramot, kaya patuloy yung biyayang binibigay sa'yo. Sana pag andyan na si Ditching Nene, kam- papunta dyan si Ditching Nene sa Asdi ko Eneng, ako bahala sa halaman niya.
Naku po.
Yung aso, tsaka yung tuta kay Inda. Basta pupunta sila dyan. Pag andyan na siya, kami naman ang padadala niya ng ganyan, no? Oo, alam mo ba, ang tagal kong pinractice ito. Na kaninang madaling araw. Oo.
Puta na.
Sige. Sige, thank you, thank you.
Alam nyo?
Kung saan saan nagpupunta sa birthday para makaligtas ngayon, hindi siya makakaligtas. Uh, thank you, bye-bye.
Sa pinsan niyo po, anong gusto niyong sabihin?
Ah, Ditching Nene, sabi ko nga sa iyo, huwag kang nervyosa. Pag isang daan libo lang, kayang-kaya hindi ko yan bayaran yan.
Puta na, kinabahan din ako eh.
Oo. Oo. Sa kami kasing magpinsan, magpinsan di asawa namin, kaya para na rin kaming magkapatid sa ganyan. Kung ano yung ano niya, alam ko, kung ano yung alam ko, hindi niya alam, katulad ngayon, oo, di ba? Uh, ganun lang yun.
Napaglamangan niyo.
Pero nung kinakabahan ako kanina, para, sabi ko, nakakaramdam yata, ba't ka dala sa amin?
<laughs> Napag-isahan.
Sabi ko ganyan.
Okay, sige,
Oh, tana.
Galing-galing ng kasabwat.
sige. Sige, happy birthday.
Thank you very much po.
Totally, ang kasabot talaga yun, oh.
Ayun. Oh, meron sa inyo dyan?
Yun. Irene. Oh, silang dalawa talaga ng kuya niya.
Eto, magkakasabot siya.
Hindi, okay na po, okay na po.
Sige, kain na, kain na, kain na. Aba, ito, sige, kumana ka na dyan.
Si Aileen pa yung si ambal pala ka ano eh.
Eto na.
Si Ambal talaga lang, siya lang talaga.
Oh, sige, halika.
Yung anak ko na yan, yan talaga. Hindi po ka na doon.
Anong message mo kay ano,
Oo.
Yan talaga ang ano, promotor.
Tito?
Ano lang po? Yan silang dalawa lang. Kailan ko lang nalaman.
Hmm, gege.
Ano lang po, happy birthday po, Nanay Nene.
Thank you, thank you, anak.
Yun lang.
<laughs> Iiyak ako.
At syempre, kakanta tayo ng happy birthday na Dito kayo lahat sa harapan.
Happy birthday to you.
Okay, sabayan niyo yung tugtog. Diyan po kayo lahat sa harapan.
Ay, kasabayan natin.
Okay, sumayaw kayo at kumanta ng happy birthday.
Ito na ni
Ito na.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Hey! Ligayang bati sa iyong pagsilang. Maligayang, maligaya, maligayang bati.
Maligayang happy
Birthday
Thank you, thank you, thank you.
birthday!
belated!
At syempre, may cake din para makapag-wish ang ating reyna ngayon.
I- ikailang cake ko na ba yan?
Nagpadala.
<laughs>
Para lahat ng wish nyo ay matupad. Ang haba, pang-apat na po ba? Ang dami. <laughs> Talaga naman. Ang inyong wish ay tutuparin. Ayan. So, ma'am, ano po, sa ShopBest po.
Shopee din ba kayo? Ay, ShopBest.
Opo. Ma'am, ano po bang mga mahi... Dito po kayo sa gitna.
Pahiram nga nito.
Yan. Ano po bang mga mahihiling nyo pa sa inyong kaarawan?
Wala na anak, binigay ng lahat ni Lord. <laughs> Basta't bigyan lang kami ng mahabang buhay at hindi kami magkasakit ay napakalaking biyaya na anak. Yun na lang yung hinihiling namin ngayon dahil lahat naman ng hiniling ko kay Lord eh, binibigay sa amin eh. <laughs> Kaya sana patuloy kami bigyan ng kalakasan ng katawan. Yun lang.
So, very happy na po kayo sa kung anong binigay sa inyo.
Oo, oo naman anak.
Nakakatuwa naman. So, sana nga po ay pagkalooban pa kayo ng mahabang buhay at malusog na pangangatawan, yung mag-asawa at ng buong pamilya.
Bambuhay, oh. Yes. Yes, yes.
Dito po kayo sa gitna. Okay, in the count of three. Okay. O, baka may secret wish pa kayo. Alright. One, two, three! Happy birthday! Wow. Aba, upo po kayo, ma'am.
Ayan. Ma'am, kamusta ang pakiramdam na na-surprise na na-prank? Simula kanina, nung sinabihan ka na may utang ka sa bangko, anong naramdaman nyo kanina?
Ade. <laughs> Abe, ano, siyempre ninervyos din ako, natakot din ako. Kasi, eh, abe, ganun lang ba yung magkautang ka ng one hundred sa ano, na hindi ko, na wala kang kaalam-alam. Ah, talagang nanginig din ako eh. <laughs> Natakot din ako eh. Tapos nakita ko nga kayo, baka ibang tao. Sabi ko ganyan, mukha naman kasi kayong taga-bangko eh. <laughs> Kaya talagang isang sorpresa na akala ko eh sa Facebook ko lang ma-, <laughs> ma-, ano, mararanasan ko din pala. Kaya anak, thank you, thank you. Maraming maraming salamat.
Nung nakita nyo na sorpresa pala kanina pagbukas, so anong naramdaman nyo bigla?
<laughs> Ay, yung biglang napawi yung
<laughs> Napawi yung takot.
<laughs> napawi yung takot. Kaya thank you. Anak, thank you. <laughs>
Pera kagad kasi nakita.
Nagkumisap yung mata ko din eh. <laughs>
<laughs> At syempre, yung mensahe nyo sa inyong mister, at sa inyong mga kapatid, at sa inyong mga na magmamahal sa inyo dito. Anong gusto niyo sabihin sa kanilang lahat?
Ano, maraming maraming salamat sa kanila dahil da, nadara, nararamdaman ko naman yung presensya nila sa amin na mag-asawa, bagamat wala kaming ang kasamang mga anak. Eh talaga namang yung pagmamahal nila, talagang daman-daman namin sa aking mga kapatid, sa uh, kapaligiran namin dito. Okay na okay. Kaya para ring may mga anak kami dito. <laughs> Thank you. Kaya thank you, Lord. <laughs> Amen.
Praise the Lord! Amen! And happy, happy birthday po!
Ah, thank you, anak. Thank you, thank you.
Ayan ako mga ka-surprise buddies, isang sorpresa naman ang ating nasaksihan, ang ating naihatid. Once again, samahan niyo ako at batiin natin ang happy sixty-eighth birthday si Ma'am Luisa Lucto.
Yes, I, <laughs>
Happy birthday!
I'm sixty-eight now. Ay,
Yes! sixty-eight and happy and contented.
<laughs> oo.
Ang napakaganda. At syempre, pasalamatan natin ang sponsor ng sorpresang ito all the way from New Zealand with love, ang kanyang mapagmahal na anak, panganay na anak, na si Mister Miguel Bulana, Bulan, Bulanadi Lucto.
Bulanadi. Lukto. Oo.
At naririto tayo at nakapaghatid ng sorpresa sa Barangay Bantog, Hacienda Talavera, Nueva Ecija.
Hacienda. Nueva Ecija.
At nanay, tama, artista ka na rin. Kung dati, nakakapanood ka lang, ngayon ikaw naman ang lalabas sa aming Facebook page at sa aming YouTube channel sa ShopBest, My Best Shoppers.
<laughs> Thank you. Thank you, thank you.
At maraming makakapanood, silver button na tayo with more than three hundred fifty thousand subscribers.
<laughs>
At sa Facebook, more than nine hundred thousand na, kaya ang daming makakapanood.
Ako dami, ano.
Road to one million.
<laughs>
Kaya naman, please don't forget to like, subscribe, follow us on all of our social media accounts. Facebook, YouTube, TikTok, Instagram, Twitter. ShopBest, My Best Shoppers. Ako si Aldrian Hamirang.
Everyone, let's all spread happiness and love. Thank you sa lahat na nag-subscribe.
Mabuhay kayo!
Thank you.
Bye-bye! Thank you po.
<laughs> Thank you, anak.
Bye-bye!
Thank you.
Bye-bye kayo, tatay. Bye-bye! Bye-bye kayo. Bye-bye!
Ingat kayo, ingat kayo, ingat kayo. Salamat sa inyo.
Thank you po. Thank you.
Wala pong aalis. Picture taking na. This is ShopBest, My Best Shoppers. Everyone, let's spread happiness and love.